Yuhan, hindi ako nanginginig.
Dito, bi, dito.
Nga ikaw ang Diyos at Panginoon ng mga pangyayari, Jesus, ang banal mo pa. Sino narito?
Nanginginig.
Anong pangalan mo? Ha?
Christian Justin Oble.
Lahat ng espiritu nga nasa kanyang katawan, galing kay demons, galing kay Satan, galing kay Beelzebub, galing kay Caesar, galing kay Balak, galing sa Diyos-Diyosan. Manginig ang lahat ng espiritu nga nasa kanyang katawan.
Ay, manang, mamaya na manang, ito sa ano manang, sa albularyo.
Galing kay demons, galing kay Satan, galing kay Beelzebub, galing kay Caesar, kay Balak, galing sa Diyos-Diyosan.
Eh, may kaibigan ako dinala dito, yan, kay gamot.
Lahat ng mangkukulam at mangbabarang, lahat ng manglalason, anumang klaseng espiritu nga nasa kanyang katawan ay manginig, mangatog sa pangalan ng Panginoong Jesus ng Nazaret.
Si Joel pala, may kulam pala yun. Si Joel pala may kulam, kailangan daw madala pala diretso dito. Yan nanginig, no? May ano, kulam.
Dahil si Jesus ang Diyos at Panginoon, lahat ng kaluluwa nga nasa kanyang katawan, Amang Banal, ay umalis sa banal mong pangalan at kapangyarihan dahil ikaw ang Diyos at Panginoon nga makapangyarihan.
Sandali naman, nakatawag ako ulit manang kayo dito, ha? Eh, nanginginig ang ano, pasyente, ha? Kaya manang kayo.
2,000 taon, hindi ka nakilala at sinampalatayanan ng mga tao sa lupa, subalit ninais pa ng taong gumawa ng masama kaysa gumawa ng kabutihan.
Yan, no? Nanginginig, oh. Yan, no? Mayroon na.
Diyos ko, Diyos ko, tulungan mo ang anak ng tao sa iyong kapangyarihan, sa iyong banal na pangalan.
Mayroon pala siya, tama. Buti na dinala natin.
Ramdam mo. Nanghina, oh.
Ha?
Nanghina.
Oh. Umiyak ka. Ilabas mo sa sama, ano, umiyak siya. Wow, ano.
Bilat mata mo. Hingal na hingal.
Mayroon siyang ano?
Ayos ka, ayos ka.
Buti na lang. Lakas na loob natin mo.
Sakit nga, kaya pala masakit ulo niya eh.
Bilat mata mo.
Tinira.
Gising. Anak ng tao.
Bigyan mo lang man siya pangontrabe.
Pag ano kayo ng pangontra.
Mayroon siya eh. Babalik yan.
Huwag mo ipikit ng mata mo. Ano paramdam mo?
Takot.
Diba?
May sumanib sa kanya eh. May sumanib sa kanya. Nanginig siya eh, paghawak ko. Ginano ko pa lang. Kita mo kanina nanginig ka.
Hindi ko mapigilan.
Nangatog siya eh. Binidyo mo.
Mm.
Ipasa mo sa akin na.